Guys, kuan po, humingi po kami ng tulong sa financial kasi nakapasok po ako ng scholar. At ako po yung kuan, anak nilang dalawa. Ito po ang aking tatay. Ang sakit ng aking tatay ay hindi makapagsalita at may sakit. Kaya pagpasensyahan niyo na po pag hindi po siya makasalita ngayon sa aking interview. Saka humihingi po ako ng pasensya sa aking mga guro dyan. Ito ang aking nanay naman, makapagsalita po siya pero bingi. Kaya ipakilala ko ngayon ang aking nanay, pakilala ka, Nay, pero hindi lang siya makarinig. Pakilala ka. Pakilala ka. Ay, o pala guys, di pala siya makarinig, guys. Ito ang aking tatay po, hindi po siya makapagsalita. Yan naman po, hindi po siya makapagsalita kahit anong gagawin niyo po sa kanya. Hindi po siya makasalita. Kaya humingi po ako ng pasensya sa inyo. Sige, ito ang aking tatay po, hindi talaga po ito makapagsalita. Hindi makapagsalita, oh. Oh, hindi makapagsalita. Pero nararamdaman niya lahat yung ginawa ko sa kanya. Tulad ng itong nono. Oh, galit lang siya. Hindi to siya makapagsalita, guys. Tapos hindi na makaparinig. Ano mo? Ano, ano? Kang, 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 no, guys. <laughs> Kang, kang, kang.